Kakapal ng mukha nyo, mahiya kayo. La- eh, gusto mo, doon ka sa truck magkape? Eh, maawa naman kayo sa tao.
Diretso tayo.
Nakiusap po ako rito. Kasama ko si chairman. Di. Kayo pa ang galit ah. Ah, nasa naula nyo ni Kali, kayo ba galit eh. May, may mga padrino yan. Eh, yung padrino nila hindi upra sa akin. Ang sabi ni Yorme, walang arbor-arbor. Pag mali, mali.
Ang pagbabalik ni Heneral Sukat.
Kasi kung taga Maynila yan, kilala nila ako. Kilala ako ng tao dito sa Maynila. Diba? Kiniklearing ko nga, natutuwa pa nga yung mga tao. Diba? Eh, yung mga yan, hindi. Gusto lang yan kumita, nanakawin, i-edit, tapos talagay yung picture ko, tapos gagawa ng content. O, tangina nyo, mga magnanakaw ng video. Kakapal ng mukha nyo, mahiya kayo. Lalo yung ano, yung kamote, kamote ko. Gago yan eh. At saka yung isa pa, yung K ba yun?
Ako kamote.
Ha?
Hindi ako kamote.
Oo, oh, yun, gago yun, ha? O, okay, maniniwala doon kay kamote. Kamote, ha? O, mag magnanakaw ng video yun, gago yun. Ha? O, at saka yung mga hindi taga Maynila. Pero kung yan, mga taga Maynila, kilala nila ako. Gusto nyo, sumama kayo sa akin para makita nyo yung senaryo. Ha?
Oo, para alam nila kung
Para alam nyo kung ano yung ano, hindi yung magnanakaw kayo ng video. Tapos, siyempre, makikita ng buong mundo na ako ganun, hindi ako ganun. Kilala ako ng buong May sa Maynila.
Eh, pa-request naman.
Ah, taga-kilala ako sa may Maynila. O, tapos, o, makikita nila, o, na ako, ah, yung mga Manila vloggers, alam yan, kilala nila, nila ako. Yung mga yan, yung mga magnanakaw na yan, gagawa na ako ng content na nanakawin, i-edit, lalagay yung picture ko para ako naging maging masama. Oo, yung mga magnanakaw ng video, ha, lalo yung kamote. Kamote, ano ba yan?
kamote ko.
Oo, oh, at saka yung isa pa, yung pay, pay, pay ba yun?
Hey, happy vlog. Request, birthday ng anak ko.
Oh, birthday pala nung anak nito.
Kate, enjoy.
Oh, oh, enjoy, oh, happy birthday, ha. Oh, yan.
Tara, boss.
Okay na.
Ako na magtatanggal ng iba.
Hindi na, kasi na pare, kasi nakiusap ka sa akin eh, di ba? Kung nakiusap ka sa akin, pinagbigyan kita.
Tatanggalin ko na yan, boss.
Oo nga, sige, di, uh, sige na, tanggalin mo na. Kasi nakiusap ka sa akin, pinagbigyan kita para para makita naman nila ako, hindi ako masamang tao. Pinagbigyan ko si Sir. Di ba? O ngayon.
Doon sa amin, doon sa amin, boss. Doon sa amin, marami doon.
Oh, sige, oh, yun, oh. Nakita mo, nagsasuggest pa. Susunod, Kural.
Oh, gagalaw na. Sampan nyo na yan.
Wag mo, ano, yun, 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 yun. Yun. Pre. Ikaw na magtanggal yun, ha? Ito, ito, ha? Bigyan na lang natin siya ng ano, ha?
Wala makakit, tayo tabi mo. Lalo mo makakit, tabi mo lang. Nasa gitna eh.
Malinis eh.
Oh, ang bilis ah. Ang bilis ang luwag ah.
Tao, di ba? Kung yan may magagalit sa akin, o, di ba? O, tignan mo naman, o, sinasalubong pa ako, mainit, di ba?
Nagre-request pa, no?
Nagre-request pa, oh.
Koral daw, koral.
Kuya, pakitabi naman yan, kuya.
Ah, malinis na. Ito yung ano eh. Yung may tree house, yung paborito mo. Ito yun.
Oo, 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 malinis, malinis.
Kasama sa pag-trabaho doon. Kaya tayo, sama ka sa amin ha. Halika, sama ka sa amin.
Hindi na nga alisin.
Sige.
Anday pira yan, boss.
Ali.
Nag-clearing ka na, nagkaroon ka na ka ng side
Sir, akin yan, sir. Sabi ko, teka lang.
Sabi mo si General eh, masabi mo na.
Ah, yung mga magnanakaw ng video dapat nire-report para matanggal na natin.
Ito, kunin na to. Oo. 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 Next, next oh. Pakiano lang.
Yan, oo.
Ball cutter yung ball cutter.
Kung nandiyan yung may may-ari, bigay nyo. Ngayon, kung wala yung may may-ari, tanggalin.
Wala na oh. Nakuha na namin eh. Oo. Sama lahat to.
May-ari dito. Para wala kang pipiliin.
O Jimmy, tanggalin mo muna lahat yan, Honor. Oh. Tanggalin mo muna yan. Huwag kang video-video, tanggalin mo muna yan. Tanggalin mo muna lahat yan, oh.
Tanggalin niyo yan muna. Kay Jaco. Rosale, kay Jaco! Pasok mo muna dun, oh. Sinasabi ko sa inyo, tanggalin mo, ayaw ng tanggalin.
Yung nakaraan din tayo eh. Yung nakaraan, yung pinasok natin, di ba?
Oo, dito
Ngayon naman dito na sa kabila. Tapos ito patanggal mo.
Eh, bago kepet mo.
Yun, yun! Tanggalin mo nga itong divider.
Ano ka dito? Ka, maano ka dyan? Ma maipit ka dyan. Madaganan ka.
Eh! Asan ka ba?
Tulong na tayo paano?
Kunin mo muna yung kay Papa mo. Dito na si Papa mo.
Eh, ano, tabi niyo lang yan.
Pasok mo dyan yan! Napakasigaw ng sigaw sa iyo. Walang mga... Doon ako na sigaw, wala tumatago.
Hindi, baka mamaya tumakas.
Ah, si Francis! Di ba, ano na, nilayo na.
Yan sa dulo mo dito.
Napakasigaw ng sigaw, ayaw.
Naka-live ka eh, no?
Awa ito din kay natin.
Mag-live ka para makita nila. O, para ulitin ko ha, yung magnanakaw ng video. Ha? Magnanakaw ng video.
Hindi naman nakainom ng gamot.
Ay, inom muna ng gamot ito. Hindi na naman kain ng gamot.
Padalang Jude.
Tandaan lang. Ay, inom muna ng gamot.
Yan, natutulog na yun. Wala akong bahay yan eh. Wala ako eh. Kaya kaya wala na wala akong bahay yan eh.
Trabaho is trabaho.
Dalhin niyo na ito yung lola. Sige, pati ito, dalhin niyo na yung moto eh. Ito, dalhin niyo na, wala akong bahay ito.
Hindi, dali natin sa D S W.
Sige po, walang problema.
Tandaan yun.
Wala pala tulog si tatay.
Oo.
Pwede naman natin yan dalhin sa D S W D. Sa may ano, sa may, sa may Boys Town.
Kasi
Sa mga ano, aged, pwede yan. Lagay natin.
dalawa na sila, no? Isa sa Herbosa, oo.
Dalawa, oo. Hindi, ano natin kay Boss Jay, de la Fuente. Kasi tingnan mo, ang kalusugan nila hindi maganda rito. Tingnan mo. Mamaya, diyan pa abutan niya. Kawawa naman.
Eh doon, may, may gamot, may pagkain, no?
Oh, may pagkain doon. Tsaka naalagaan sila ro. Tapos ang gagawin nila doon, magtatay-tay ng basahan. Oh, pag kumita, kanila yun. Kung wala ka mag-anak, ha? Kung wala ka mag-anak. Pare, may, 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 may kamag-anak si tatay? May kamag-anak?
Dandan, may tao rito, dandan, may matanda rito. Sa pagbago nga sa eh.